Ayan, laki ng ano, labanos. 39. Gawa ako nga. Kasi ito yung ano, rice flour. Pwede din kayo maglagay ng giniling, mushroom, pagluto. Pero ako gusto ko plain lang. Isang labanos lang to guys. Malaking labanos. Kasi pag naluto mo na to, maliliit din siya eh. Kakangawit lang magganito. Magbanggod. It's braso. Sarap sana to lagyan ng giniling. Kaso walang giniling sa Carrefour. Dito lang yung plain lang. Sa palengke marami itong nagtitindang ganito. Siya guys, yung isang pirasong labanos. Ayan. Guys, dito ko nalutuin. Sa kuryente. Kasi pag dito, pwede mo siyang iwanan, ganun, hanggang mag-observe kasi yung tubig niya. Eh, pag doon sa gasol, eh, matagal. Dito ko, kaya dito ko, kasi pwede kong iwanan. Dito, basta-basta masunog eh. Pag doon sa gasol kasi, baka makalimutan. Kaya, ito lang ba? Ayan, guys. Kasi yung tutubig kasi yan, eh, matagal maano yung tubig niya. Takpan natin. Tignan natin. Ayan. Nagtubig siya. Tutubig. Kailangan baliktarin nyo rin siya.
Tignan na natin. Ay! Ayan. Kailangan luto siya. Luto na to. Ayan. Pwede na to. Tapos guys, lagay niyo yung rice flour. Kailangan pag naglagay ng rice flour guys, kailangan haluin mo ng haluin. Ganyan mo, haluin mo siya. Kung mayroon kang giniling, mayroon kang mushroom, pwede ihalo mo din dito, ganun. Pwedeng chicken, ikaw, bahala ka kung gusto mo. Wala kasing giniling sa Carrefour, ayan, ganito lang. Dagdagan ko pa. Rice flour lang siya pwede dito. Hindi siya pwede yung flour na ano. Rice flour lang. Rice flour lang talaga siya pwede. Kailangan talaga siya ng haluin ng haluin kasi didikit siya. Ayan. Ayan. Guys, lagyan nyo ng ano yung baking paper. Eh, itong ginamit ko sa tinapay ito eh. Eh, wala akong ganun. O kaya foil, doon mo ilagay. Transfer mo dito. Transfer mo siya. Kailangan i-flat mo. Flat mo siyang ganyan. Dati yung alaga ko kaming dalawa magawa sa ama. Kasi pag naghalo, ganyan. I-flat niya para pantay siya. Ganyan. Kaya lagyan siya ng sapin kasi para pagkuha mamaya, hindi siya didikit. Ayan guys. Ayan.
Okay. Tapos, takpan natin ng foil. Kung mayroong tela, pwedeng tela. Wala akong tela, kaya foil na. Plastic, ano, film. Film. Ayan, para hindi siya matuluan ng tubig. Pwedeng tela, wala akong tela. Kaya ito na lang. Ayan, konti lang yung tubig. I-steam natin. Okay. Ayan. Kailangan ano siya, close talaga. Ayan. Tignan natin. Wow, luto na. Hanguin na natin, guys. Ayan na. Tapos guys, pag ano nito, ipiprito mo pa siya. Ipiprito. Magprito tayo guys, para makita nyo. Palamigin muna natin siya guys bago natin prituhin. Kasi hindi siya mahihiwa pag mainit. Kailangan palamigin muna. Okay, guys, bago natin prituhin. Ano siya guys, nagprito na ako. Kailangan konti lang yung mantika na ilagay niyo guys. Kasi luto na naman to. Kailangan kayo mag-brown, ganun. Brown lang siya. Yan na siya. Golden brown na. Yung iba guys, nilalagyan nila ng chili. Chili sauce. O, ayoko. Bawal sa akin ng chili. Ganyan, masarap to siya guys. Ano to? Binibenta dito, best seller to dito. Walang Pinoy na hindi to gusto. Lahat ng Pinoy, gustong gusto yung lupokao dito. Lupokao tawag dito. Kasi yung iba kasi masarap, mayroong mushroom, may giniling, may beef, may pork. Kung anong gusto nyong isahog, pwede. Ito na yun guys. Ayun o. Tikman na natin kung anong lasa. Pero masarap talaga to. Favorite ko to dito sa Taiwan. Si Ate Lori alam niya to kasi dito yan galing. Yung iba, Ilalagyan na lang ng giniling, ganun. Ng karne. Tapos, yung sausawan nila may chili. Ako ayoko, bawal sa akin. Ha? Pag nilagay ito sa ref, mas matigas na to. Kailangan to ilagay sa ref. Bukas matigas na. Tapos guys, malamig na to ha, malamig na to. Kailangan i-form nyo sa plastic ng ganun para magmukha din siyang ganun. Lagay ito sa ref para malamig.